You are not welcomed into this country to judge the locals for
Ito na naman tayo eh.
Kung ganan ang mindset ng karamihan ng Pilipino, oh God, help us all.
Triggered agad. So ayun, usap-usapan na naman ngayon ang naging reaction ng isang foreign travel vlogger na nakita niyang sitwasyon ng isang branch ng Starbucks dito sa Pilipinas. Malamang sa malamang nakita mo na rin ito sa iba't ibang social media sites. Actually, umani ito ng iba't ibang reactions mula sa mga netizens. Kaya naman, ang videong ito ay hinimay-himay natin o mas unawain natin ng mas malalim at mas malawak. Hindi yung putak lang tayo ng putak. Pero ang tanong kasi dyan ay kung ano ba talaga ang pinupunto ng vlogger na to? Gaano ba ito ka-serious na issue para matrigger ang Pinoy? Ano ba ang dapat maging reaction natin kapag may mga comment and opinion tayong natatanggap tulad nito? Si Dalephilip ay isang Scottish former poker player. Ilang beses na rin siyang nanalo sa mga tournaments. Ngayon ay isa na siyang vlogger. Just to give you a little idea about poker, ito ay isang larong ginagamitan ng matinding pag-iisip at pag-analyze. Malakas din dapat ang iyong observation powers. Look, powers daw. <laughs> But is it enough para masabing tama ang opinion niya about sa na-observe niya sa mga Pinoy na nasa Starbucks? Si Dale ay meron na ngayon six point five million followers sa Facebook, two point eight million subscribers naman sa YouTube at one point eight million followers sa TikTok. Nakilala siya sa kanyang mga pag-feature sa culture, street life, delicacies and local life sa mga bansang pinupuntahan niya. And recently nga ay may in-upload siyang video about opinion niya sa mga Pinoy na nagkukumpulan sa coffee shop na may mga laptops at mistulang ginagawa na raw itong office or study place. But on the other hand, his observation also based on businessman's perspective. Marahil dahil sa naiko-compare niya ito sa coffee shops din ng mga ibang bansang napupuntahan niya. He also shared his insights na mas mabuting nasa bahay ka na lang or nasa opisina para trabahuin ang mga ginagawa mo kaysa sa nasa isang crowded place ka. Friends, paano mo ba titignan ang senaryong tulad nito? For me, it's like looking at a coin. There are two sides, sabi nga nila. The other's perspective and your own perspective. Of course, kung saan ka mas pabor, kung saan yung belief mo na nakaugat, yun yung mga paninindigan mo. Pero di nga magiging buo ang coin kung isang side lang to. Bilang isang content creator, may mga times na kapag nag-e-edit ako or nag-iisip ng contents, may point na nabu-burn out ako at kapag lagi na lang akong dito sa studio ko, naubusan din ako ng inspirations and motivations para mag-create ng contents. Kaya from time to time, lumalabas ako para dun ko siya gawin. Most of the time, syempre sa coffee shop yon kasi may wifi tsaka aircon. <laughs> Pero di dahil para may pang my day ako ah, or para may pang flex sa social media. Actually, madami din naman kasi sa mga coffee shops na may mga taong nakafocus at mas nagiging productive sila kapag nandun sila at ginagawa nila yung task nila. Because of that, yung energy nila around that, na-inspire din ako na mag-work. Pero as a negosyante, on the other hand, nagkaroon din ako ng negosyong may tambayan noon.
Mahirap i-sustain ang negosyo na may tambayan kasi malaki ang ginagastos sa mga expenses tulad ng kuryente, internet, yung pwesto. Yes, malaking pwesto ang kakailanganin mo. Siyempre, para mas madami kang makater na customers. Kaso lang kapag ito ay di masyadong namamaximize kasi nga yung ibang nauunang batch ng customers ay di umaalis hanggang maghapon ay walang space para sa new batch of customers. So, ang kikitain ng negosyo ay mas malilimitahan. So, it's just all about understanding both sides actually. Kasi kapag mas aware ka ay mas lalawak ang iyong pag-unawa. Besides, customer ka man or negosyante ay parehas lang naman ding nagga-grind para umangat sa buhay. At saka matuto din tayong makiramdam at di dapat puro lang tayo opinion ng pangingialam na puro sabaw naman at wala namang laman. Now, that concludes that the coin has three sides. Your side, his side, and the whole side. Ikaw, ano sa tingin mo? Mas productive ka ba kapag nasa coffee shop ka? Share mo sa akin because I wanna know your side too.